Pre, may pera ka pa dyan?
Ah, bakit?
Ay, hindi. Kung wala na, eh, bibigyan sana kita eh. Pasensya na pre ha. Baon na baon ako sa pera ngayon eh. Baka pwede kita pautangin.
Ay, naku, pasensya ka na pre. Ako din, naghahagilap din ako kung saan ko gagastusin tong pera ko eh. Eh, bigla kasi nagbayad si paring Joel kanina ng 2 milyon. Eh, emergency daw eh. Kaya ako agad tinanggap.
Ah, ganun ba? Ah, sige, maghahanap na lang ako ng ibang papautangin ko, tol. Salamat ha.
Pasensya na talaga, tol.
Ay, hindi, wala yun. Salamat, tol ha.
Kapit lang, pre.
Oo, tol.
Kaya din natin to.
Pasensya na, naistorbo pa kita ha. Maghanap na lang ako sa iba, tol.
Oo, sa iba na lang, tol. Pasensya na talaga. Pasensya na talaga.
Oo, tol, wala yun.
Marami rin akong pera eh.
Oo nga, ako rin ako problema Oo, sige, sige, tol.
Pasensya na, tol, ha. Sa iba na lang.
God bless.
Ingat, tol. Ingat.
Oh, hirap talaga pag mayaman.
Thank for dot watching.